Good evening guys, sa Rinell Banda to ng Buhay sa Cruise Ship at meron tayong special guest ngayon, si Mark Duran.
Hello po.
Ngayon, si Mark Duran, maganda yung story niya. Siya po ay magiging bellboy na siya. Yun po yung kanyang in-applyan. 5 years po siyang nagtatrabaho sa land base. Mark, paki-share nga yung kwento mo yung pagtatrabaho mo dati sa land base.
Nagtrabaho po ako sa Abu Dhabi for 5 years since 2010 to 2015.
Mhm. Mm. Mm.
Nagsimula po ako bilang bellboy sa isang hotel sa Abu Dhabi.
Okay.
Tapos nagtrabaho din po ako as a front office at concierge.
Ah, wow. So, na-promote ka from bellboy to concierge and then front office.
Na-promote ako to concierge, front office.
Anong pangalan ng hotel?
Correct. Nagtatrabaho ako sa Almasa Hotel. Nakabase siya sa Al Ain,
Ano siya? Oo. Anong type siya? 4-star, 5-star hotel?
3-star hotel.
Ah, 3-star hotel. Tingnan niyo guys, sa 3-star hotel ang napag-applyan niya doon sa... Ang kahirapan nga lang dyan, no, Mark, sabi mo nga sa akin kanina na kaya gusto mo mag-apply sa pagbabarko dahil nga ang bakasyon mo is 2 years bago mo makita yung pamilya mo.
Totoo po yun.
So, kumpara dito sa pagbabarko ay maabot lang na 6 to 9 months ang kontrata po. Mm.
Ngayon, siyempre, ayaw natin malayo sa pamilya natin.
Mm.
Nag-decide ako na mag-apply sa cruise ship.
Mm.
So, ayun, eto, nag-resign ako, nag-apply ako ng as a bellboy sa isang mga manning agency dito sa Pilipinas.
Okay. January pa po siya naka uwi, no?
Mm.
Nitong taon na to. Pero tignan nyo, ano na po ngayon, na July na. So, 7 months, almost 7 months ka na rin dito sa application niya sa pagbabarko.
7 months na. Tagal-tagal din.
At yun nga, nakuha ka na ng isang agency.
Sa awa ng Diyos, sa sipag at tiyaga, ayun, na hired na rin po ako bilang isang bellboy.
Mm. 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 Pwede ba masabi kung anong agency yan at saka anong barko?
Nag-apply po ako sa B-Ship. Dito po yan sa may Parañaque, malapit sa DFA Asiana, as a bellboy.
Mm. Mm. Mm.
Hindi po ganun kadali ang pag-a-apply.
Mm.
Lalong-lalo na sa first timer na katulad ko at wala din po akong bagger.
Ah, ganun.
So, ginawa ko po, nag-comply muna ako ng mga requirements. Tapos, nagpasa po ako sa agency, which is yung B-Ship under ng MSC Cruise.
Mm. Mm. Mm.
Ang unang attempt ko po, hindi po ako nakapasa dahil ang priority po nila is with US visa.
Ah, okay.
Mm. Pero para sa akin, inisip ko, isa itong pagsubok at lakasan lang po talaga ng loob sa pag-a-apply dahil alam po natin ngayong taon na ito ay napaka-competitive.
Mm. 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 Eh, oo.
So, pasa ng pasa hanggang Dumating yung point na nagkaroon sila ng vacancy.
Mm. Yun pa rin, yung busy pa rin na yun.
Yung busy pa rin, pero marami rin po akong in-apply na mga agency. Hindi lang po isa. Wag po tayo mag-stick sa isang agency.
Okay.
Dapat lahat pasahan niyo.
Napakalimitado lang po talaga ang demand para sa mga bellboy.
Totoo po yun.
Kasi usually ang mga demand sa cruise ship ay sa F&B, no? Sa food and beverage. So maraming hiring dyan sa waiter, bar, sa housekeeping din. So bihira lang talaga yung bellman. Kasi nga guys, meron nga isang nag-comment, wala daw bellboy sa barko. Actually meron po. Katunayan po yan, ako po ay isang bell captain, no? Sa barko na pinapasukan ko. Doon naman sa ibang barko, yung mga malalaking barko, wala na talagang bellboy doon. Yun, doon sa cruise ship na yun.
Ah,
Kasi nga, ang mga waiter na ang nagbibitbit ng mga maleta.
totoo po yun.
So yun nga, humihingi nga si Mark sa akin ng advice kung ano ba yung trabaho ng bellboy. Doon sa bellboy naman, iba-ibang barko, iba-ibang sistema. Doon sa barko ko, ang gawain ko po doon, yun nga, pagka may embarkation, kami ang naghahatid ng mga maleta doon sa kwarto. Taga-deliver din ng mga sulat doon sa mga mailbox. Taga-deliver din ng dyaryo. Nagpiprint kami ng dyaryo, Mark. No?
Yun, isa po yun sa magiging trabaho sa barko at
Isa rin yun. So, yun yung mga trabaho.
ang taga-bigay ng mga flyers at mga leaflets sa mga passengers.
At saka ito pa, Mark, kasi kagandahan nito, dahil nga bellboy ka, sa front office yan, may pagkakataon ka pang ma-assign doon sa reception. At para na rin maging practice mo yun in the future, na kung sakaling mag-apply ka bilang receptionist, eh, maaari ka bang makapag-apply doon at makuha mo yung pwesto mo yun. Congratulate natin tong si Mark.
Thank you.
Congratulations, Mark.
Thank you so much.
Siya po ay naka-attend rin ng ating second meet and greet Working Pinoy Cruise Ship na ginanap kanina sa Mall of Asia sa Toby's Arena. Ito nga pala ulit si Rinell Banda at nanonood kayo ng Buhay sa Cruise Ship. At ito, ang ating mga members ng Working Pinoy Cruise Ship. Second event po at nandito po sila. Ayan. Ayan. Magpapasa ulit kayo?
Oo, ayaw mo ba?
Okay lang. Hindi problema yan. Try lang na try. Kita mo yung isa.
Ah, hindi sa Bini.
So, yan. O, sige. Wala ka pang resume. Okay lang. Sa susunod. Oo, susunod. Huwag kang mag-alala. Sige. Kaya guys, hindi po ako recruitment officer. Trabaho lang nating tumulong sa mga tao natin. Ayan.
Ano naman masasabi mo doon sa ating meet and greet, Mark?
Well, marami akong nakilalang mga gusto rin mag-apply sa barko, mga baguhan din na katulad ko.
Mm. Mm.
Advice ko lang sa inyo, sana wag po tayo maiinit, habaan po natin ang pasensya at higit po sa lahat ay ang pagdadasal.
So ayan guys, marami tayong natutunan dito kay Mark, no? Nagpapasalamat ako sa iyo dito sa ganitong pagkakataon kasi nga marami na naman tayong natulungan sa ganitong impormasyon. Si Mark po nagtatrabaho ngayon sa V-Ship.
Matatagpuan siya sa Parañaque.
Mm.
Ang address niya is sa Bradco Avenue, Asiana 2 Building.
Mm. So maraming salamat guys. Ako nga pala si Rinell Banda at see you next time sa Buhay sa Cruise Ship.